Iba talaga pag maganda yung product mo at subok na at talaga naman babalik-balikan ka nila kahit saan ka pa lupaop nakatira. Ayan, maganda pala ito sa mga halaman kahit sa paso lang itanim, ang bilis niyang lumaki at mamulaklak. At higit sa lahat, napakaganda rin ito mga mis sa mga gulay kahit sa paso niyo lang itanim, ang bilis niyang lumaki at lumago at mamunga mga ito. At syempre, meron din pala akong freebies pinamimigay dyan. Ayan, pagkatapos pala namin deliver ay nagluto pala ako ginisang tahong. Nilagyan ko pala siya ng oyster sauce at konting toyo. Ayan, tsara luto na. Ayan, big shout out nga pala kay Ma'am Teresita from Waste Flame Page. At thank you so much po. Ayan, meron pala ako sa inyo i-share guys itong ballpen na to. Napakaganda pala nito. Isasabit nyo na sa leeg ng anak nyo. Hindi na siya mawawala. Ayan, sa halagang fifty pesos, meron ka ng five piece na ballpen. Maganda rin itong pangnegosyo. Ayun, kung nagustuhan nyo pala ito, lalagay ko lang pala sa comment section ang link nito. Ayun pa, like, follow, and share na rin po. Thank you so much po.